Walang dapat katakutan sa mga hayop. Yan ang gustong baguhin ng isang negosyante sa Cebu sa kanyang itatayong animal sanctuary sa lugar. Layon din ito makapagbigay ng impormasyon ukol sa tamang pangangalaga sa iba't ibang uri ng hayop. Yan ang ulat ni Gabi Natividad.
Anong unang naiisip mo pag nakakakita ka ng ahas? Kadalasan, masama ang tingin ng publiko sa mga hayop na ito dahil na rin siguro sa mga karakter nito sa mainstream media. Ito mismo ang mentalidad na gusto baguhin ng negosyanteng si Chesco Dino sa kanyang itatayong animal sanctuary sa Cebu na tinatawag na Dino Wildlife. Ang animal sanctuary na ito ay naglalayong magpalaganap ng tamang impormasyon sa publiko tungkol sa tamang pangangalaga sa kalikasan at iba't ibang uri ng hayop. Mga reptiles, mammals at iba't ibang uri ng ibon ang tampok sa bagong animal sanctuary na ito.
So um, this wildlife sanctuary is um, consists of mammals, birds, and reptiles, but it's more snake focused. I would like also to educate them on like that there are things to be afraid of and not to be afraid of, because like when people think of a snake, they're already like afraid. So I want to turn that fear into something educative instead of like just being afraid.
Iginiit niya na naiiba ang animal sanctuary na ito dahil interactive ito o maaaring hawakan o tingnan ng malapitan ang mga hayop. Ayon sa kanya, ito ang magtutulak sa mga bata at matatandang bibisita dito na magkaroon ng pakialam sa kapakanan ng mga hayop doon at maging aktibo pa sa mga aktibidad na sumusuporta sa kalikasan at biodiversity.
So this wildlife sanctuary will be different because um, it's more of like an educational like feature to it. So there will there will be animals that we cannot go near or touch, but then um, there will be also animals that we, we can go near and, and interact with for educational purposes.
Magbibigay ito ng trabaho sa mahigit na dalawampung individual na ititrain ng presidente ng Prehistoric Company, the Reptile Zoo founder, at isang bantog na social media influencer na si Jay Brewer para mabigyan ng tamang pangangalaga ang bawat hayop sa animal sanctuary na ito. Inaasahan na matatapos ang pagtatayo ng Dino Wildlife Animal Sanctuary sa unang buwan ng twenty twenty-four. Gabi Natividad, para sa Bayan.